Ayan guys, may nagtanong na isang kapwa content creator natin. Basahin natin yung tanong niya. Ayan, sabi niya kasi dito, ayan, bumaba ang impression. Idol, gawa ka muna ng tutorial bakit bumababa yung impression. Abangan ko ang video tutorial mo, sabi niya. Tapos sabi ko, sige po idol, sunod po natin gawa ng video po. Ayan guys, ka-success. So, may i-share ako sa inyo para malaman mo at magkaroon ka ng idea bakit bumababa ang impression natin sa Facebook. Ito ay karaniwang dahilan na maaring may kinalaman sa mga sumusunod. Una guys, yung algorithm. Maaring magbago ang algorithm ng Facebook na nagdudulot ng pagbaba sa pagkakataon na maipakita ito sa mas maraming tao. Pangalawa, seasonal trends. May mga panahon na ang interes ng mga tao sa partikular na paksa ay bumababa, na maaring makaapekto sa pagbaba ng views o impressions. Pangatlo guys, saturation. Posible rin na marami ng kaparehong na lumalabas na nagre-resulta sa paghahati ng atensyon ng mga audience.
video
Pang-apat, quality content. Kung ang
video ay hindi naaangkop
sa pangangailangan o interes ng mga tao, maaring ito ay magdudulot ng pagbaba ng engagement at impresyon. Panglima, competition. Baka may mga bagong
video o content
na mas pinipili ng mga tao kaysa sa iyong
video
na nagreresulta sa mas mababang impresyon. Para maunawaan ng maigi ang dahilan, maaari mong i-check guys ang iyong dashboard at punta ka sa Insights. Makikita mo doon at makakakuha ka ng idea tulad ng magandang oras, yung mataas yung engagement sa mga video mo. So, isang example lang yon para magkaroon ka ng idea ka success. Sana nakatulong ang video ito. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na mga video. Bye-bye po!